Guys, welcome back to my vlog. Seriously, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi busy tayo guys lagi at ayun. Maraming maraming salamat at uh, medyo feeling well na tayo ngayon guys. Pero ayun nga, kaya continue pa rin yung diet ko na kasi two months ako magda-diet, no. Wala pa rin ako halos rice at um, ang kinakain ko ay talaga namang ang pagkain lamang ay walang asin, hanggat maaari, walang mga condiments. Uh, yung mga slight na pagkain talaga. Bawal tayo ng karne, bawal tayo ng kung ano, no? Uh, sa mga nagtatanong pala, ayun, ang iniwasan natin guys ay fatty liver. Ayun kasi ang Lola Bells nyo ay na-diagnose na may fatty liver siya. Lahat naman tayo nagpa-fatty liver guys, lalo na kung tayo ay fifty na, no? Ah, walang, walang, walang tao na hindi nagkakaroon ng fatty liver. Kaya lang yun nga yung sinasabi guys, naiingatan natin yung ating kalusugan, lalo na kapag nagsasabay ang cholesterol, high cholesterol, and mayroon kang fatty liver. So, ako pala ngayon guys ay nag-iiwas din sa mga prutas na very high in sugar, no? Lalo na ang mangga. Shout out sa favorite kong mangga, hindi na tayo magkakabati. <laughs> Matagal-tagal siguro. Bago, ayun. So, ang aking next schedule for my checkup is on end of this month, this September thirty. thirty. Meron tayong check-up again. Mayroon tayong S G P T, yung mga ganong term. <laughs> Tapos, uh, ayun, doon natin malalaman kung ano na nangyayari. So, nahalata ko naman guys na medyo gumaan-gaan yung pakiramdam ko dati kasi medyo grabe talaga yung aking pag-gain uh, ng weight, sunod-sunod. Laki-laki ko na. So, parang kahit hindi ako kumain, parang normal na. Ewan ko ano ba nangyayari sa akin. Uh, so, talagang iniiwasan ko yung mga bawal ng doktor guys. So, sana lahat kayo ingatan nyo yung sarili nyo. At hindi madali ang magkasakit guys. So, katulad ko na nagkakaedad na talaga, talagang ialagaan natin yung sarili natin. Wala tayong madadaingan kundi tayo lang. Tayo nakakaramdam, tayo yung nakakaramdam ng ating sarili. Kaya, ingatan natin yung guys. Lagi tayong aware sa anuman nararamdaman natin. Lalong-lalo na pagdating sa ating kalusugan. Yun lang guys. Ingat-ingat kayo ngayong maulan na araw na ito ng Lunes. Dito sa amin sa General Trias ay talagang malakas na naman ang ulan. At uh, uh, nako, may nabalitaan ako masama na naman panahon. Sana wag nang tumuloy. Maawa naman sa ating lahat, no? Bye guys. Ingat-ingat kayong lahat ngayong araw na to. Have a nice day everyone.